Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang mahalagang araw para sa iyo, dahil ang mga bituin ay nagkakaisa upang dalhin ang isang pagbabago sa iyong paglalakbay habang ang Venus retrograde ay nagsisimula sa kanyang marahang sayaw sa kalawakan. Magpapatuloy ito hanggang sa ikalabing tatlo ng Abril, kaya ito ay isang mahabang yugto ng introspeksyon at muling pagsusuri ng iyong emosyon, mga relasyon, at personal na pananaw sa buhay. Sa panahong ito, maaaring maramdaman mong hinahatak ka ng nakaraan upang balikan ang mga alaala, hindi upang magdwell dito, kundi upang makakuha ng mas malinaw na pangunawa sa mga aral na dala ng iyong mga dating karanasan. Bilang isang Capricorn, ikaw ay may likas na kakayahan sa pagiging maingat at responsable, subalit ang panahon ng Venus retrograde ay nag-aanyaya rin sa iyo na hayaan mong lumitaw ang mas malambot at masayang bahagi ng iyong pagkatao. Kapag pinayagan mong ibaba ang iyong mga pader, makikita mo kung paano maaaring sumikat ang iyong tunay na liwanag sa pamamagitan ng pagbuo ng mas malalim at makabuluhang koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa panahong ito, hindi lamang ang iyong romantikong relasyon ang maaaring maapektuhan, kundi pati na rin ang iyong relasyon sa pamilya, mga kaibigan, at kahit na sa iyong sarili. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang muling suriin kung paano ka nakikipag-ugnayan sa iba, mayroon bang mga hindi pa nalulutas na mga issue na kailangang harapin? Mayroon bang mga hindi nasabing salita o emosyon na dapat nang mailabas? Minsan, tayo ay nagiging abala sa ating mga pang-araw-araw na gawain, kaya hindi natin napapansin na ang ating mga relasyon ay nangangailangan na rin ng atensyon at pagmamahal. Ngayong ang Venus retrograde ay narito, ito ay isang paalala na ang paglalaan ng oras upang pakinggan, unawain, at ipakita ang ating pagmamahal sa iba ay kasing halaga rin ng ating mga personal na mithiin. Ang araw na ito ay nagbibigay din ng enerhiya ng paglago at kaliwanagan na sumasalamin sa mga bagong simula na unti-unting nagbubukas sa iyong buhay. Maaring mapansin mong ang iyong kaisipan ay puno ng iba't ibang ideya, mga pangarap, at mga pananaw na tila hindi mo maubos-ubos isipin.
Ang hindi nauubos na kuryosidad na ito ay maaaring humantong sa mga kapanapanabik na bagong landas at mga natuklasang maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Huwag matakot na tuklasin ang mga ito, ang bawat bagong kaalaman at karanasan ay isang hakbang patungo sa iyong patuloy na pag-unlad. Ang Aries ay nagdadala ng isang napakalakas na enerhiya na nagtutulak sa iyo upang sumulong ng may matinding sigla. Ang apoy nito ay nagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang gawin ang mga bagay na matagal mo nang gustong subukan. Maaaring may pagkakataong dumating sa iyo ngayong araw na mangangailangan ng mabilis na desisyon. Sa ganitong mga pagkakataon, tandaan na hindi masama ang maging mapusok, ngunit huwag ding kalimutan na timbangin ang iyong mga aksyon. May mga bagay na kailangang pag-isipan ng mas malalim bago sumuong sa isang sitwasyon. Subalit, hindi ibig sabihin nito na dapat mong pigilan ang iyong sarili mula sa pagyakap sa mga bagong oportunidad. Sa halip, hayaan mong ang iyong sigasig ay suportahan ng iyong katalinuhan at pagiging praktikal. Ang iyong pagiging masigasig sa trabaho at pangarap ay maaaring lumitaw ng mas matindi ngayon. Kung mayroon kang proyekto o gawain na matagal mo nang naisimulan, ito ang tamang oras upang bigyan ito ng seryosong pansin. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magsikap at magpursige sa kabila ng anumang hamon. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone, sapagkat ang tunay na tagumpay ay nasa labas ng mga hangganang itinakda mo para sa iyong sarili. Pagdating sa pinansyal na aspeto, ito ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga gastos at mga plano sa hinaharap. Ang Venus retrograde ay isang panahon ng muling pagsasaayos, kaya maaaring ito ang perpektong pagkakataon upang tingnan kung paano mo mas mahusay na mapapamahalaan ang iyong pera. Marahil ay may mga ugali sa paggastos na kailangang baguhin o mga bagong estratehiya na kailangang ipatupad upang mas matiyak ang iyong pangmatagalang seguridad sa pananalapi. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde at pilak. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan, balanse, at pagpapagaling, habang ang pilak ay kumakatawan sa kaliwanagan ng kaisipan at intuisyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang patatagin ang iyong enerhiya at bigyan ka ng dagdag na kumpiyansa sa iyong mga desisyon.
Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay lima, walo, at labing-apat. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kalayaan, ang walo ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang labing-apat ay nagdadala ng balans at organisasyon. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa iyong personal na interes. Ang pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, paggawa ng isang malikhaing proyekto, o simpleng pagninilay sa isang tahimik na lugar ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang direksyon na nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat karanasan, maging ito man ay masaya o puno ng pagsubok, ay may dalang aral na makakatulong sa iyong patuloy na paglago. Ang Venus retrograde ay maaaring magdala ng mga damdamin ng pangungulila o muling paggunita sa nakaraan, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang makalaya mula sa mga bagay na hindi na nagdadala ng halaga sa iyong buhay. Yakapin ang pagbabago, pahalagahan ang iyong paglalakbay, at magpatuloy ng may bukas na puso at kaisipan. Ikaw ay isang matatag, matalino, at may kakayahang nilalang na patuloy na lumalaban at umuunlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.